What's up mga ka-okay? Magandang buhay sa inyong lahat. Nandito na naman ako at ito yung aking pampitong araw dun sa challenge natin. Ano yung challenge ko? Meron dito magdadalawang dekada ng tambak ng mga lumang bangko. At ito'y walang pakinabang, ito'y gagawin natin kapaki-pakinabang, gagawin nating taniman, garden. Kasi ang daming lupa sa ilalim ng mga bangko na ito. At kaya ito'y inayos ko. At ano pa, ito ay nagiging cause ng pagbaha dito sa Roofdeck dahil nagbara yung mga drainage. Ngayon, nabuhay ko na yun, naayos ko na at yun yung aking challenge. Ngayon, itong pampitong araw na to, ano ba yung gagawin ko ngayon? So, ayun pa rin, nandun pa rin sa pag-arrange ng mga bangko, pag-aayos ng mga bangko na yan, na napakadami. At pampitong araw na to, at sana ay medyo mapabilis na kasi malapit na mag-start ang klase. Kailangan ko na rin mag-aral. Ayan. So, ito pa. Ayan. Kasama yan sa challenge. Kung anong gagawin ko dyan sa mga damo na yan. Diba? Mapapansin nyo bakit meron dyan mga tumubo. Meron ba dyan lupa? O meron siguro, diba? Kaya, ayun. Kasama yun sa challenge at napakarami. Ito ay napakapangit. Tambakan ng basura, tambakan ng mga lumang bangko na wala namang pakinabang. Eh ngayon, titingnan natin kung anong mangyayari sa ating challenge kung ito ay mapapaganda natin. Diba? At hindi matatakot pumunta rito yung mga tao dahil maayos na. Kaya yun ang aking challenge ngayon. Samahan niyo ako uli sa aking pagtatrabaho sa ikapitong araw ng ating challenge. Ayun, samahan niyo po ako. Ayun, malapit ko na marating ang finish line. Ayan. Very close na. Malapit ko na marating ang finish line. So, we have to finish the race. Yan ang isang lesson na dapat nating matutunan. When you run the race, focus na matapos mo ito. At talagang kailangan mong tiisin anumang hirap, pagod. Kailangan pagganahin mo yung tiyaga. Mental toughness. Kasi mapapansin nyo, napakadami niyang bangko na yan na naayos. Pero ayun, malapit na ako sa finish line. At this is my commitment to finish the race dito sa lugar na ito para ito'y maging maganda at maayos. At hindi na matatakot yung mga tao pumunta rito. Marami akong ano rito eh. Natatakot ako, baka may ahas. <laughs> <laughs> At kung ano-ano pa, diba? At natitibo ako, may mga nakauslim pa ako, natibo nga ako. Merong mga bakal na kalawangin, matatalas. Pero yun yung mga balakid na pwedeng humadlang, pero kailangan natin na mag-ingat at nakapokus. Ayun. So, ayan. <laughs> Halos nasa finish line na ako, malapit na. Pero still, after na matapos ko to, ayan pa. Aayusin ko to. At tataniman ko pa yung mga garden. So, ayan po, tuloy-tuloy lang tayo sa aking ginagawa. Samahan nyo ko. At abangan natin kung ano talaga yung magiging resulta nitong ginagawa ko. Ayan po. Hanggang sa muli, samahan nyo ko. Sisimulan na naman ako ngayon. Napaka-importante na may guwantes kasi at least may protection ka. Hindi masyadong nadudumihan yung kamay. Ayan, ngayon, eto, yung mga bangko na yan, ipa-file ko na naman uli dito. At alisin ko yung lupa na to na nasa ilalim. At magpapanibagong file na naman ako ng bangko rito sa lugar na to para maayos. Okay, malapit na ako dun sa pangatlong downspout pababa na barado at kailangan ko ring alisin yung mga bara dun. Nakita nyo yun, inaatake ako ng bubuyog. <laughs> Nakita nyo to? Alam nyo ba kung anong tawag dito?
Ay, magandang hapon sa inyong lahat. Ito, after almost 7 hours na pagtatrabaho, ay papakita ko sa inyo yung naging accomplishment ko for today dito sa aking challenge. Ayan. Ito. So, ayan, very close na tayo. Nakikita nyo? Very close na tayo. Nakikita nyo, very close na ako dito sa tangke ng tubig. Ayan. Ayan ah. So, konti na lang. Diba? Malapit-lapit na tayo sa finish line. At bukas, ito, ayusin ko to para mailipat ko uli yun. At nadagdagan ang ating lupa. Ayan. Aayusin ko na lang yan lupa na yan para mataniman. Nabuhay ko rin yung pangatlong drainage na laging nababarahan kaya bumabaha dito. Ayan. So, yan ang aking accomplishment sa araw na to. Day 7. At medyo malayo-layo pa to kasi marami pa. At talagang desidido ako na ayusin to at pagandahin para hindi naman matakot pumunta rito yung mga tao. At yung mga lupa na nakuha ko sa mga ilalim ay tataniman ko ng iba't ibang gulay. At abangan nyo yon. Makikita nyo, tumubo na at namumunga na pa. Iba-vlog ko ulit para makita nyo yung aking mga accomplishment. So maraming salamat po. Medyo nakakapagod pero masaya naman. Yun ang maganda sa pagtatrabaho, na talagang hindi ka napipilitan. Ito ay kusa mong ginagawa. Kasiyahan o happiness na nararamdaman. At yun po yung importante, na masaya ka sa mga ginagawa mo. Dahil hanggat masaya ka sa ginagawa mo, siguradong tuloy-tuloy ang iyong magandang accomplishment. Ma-reach mo yung goal mo dahil masaya ka sa ginagawa mo. Kaya yun po ang importante, na kailangan na masaya tayo sa ating mga ginagawa. Ayun, yun po ang aking success sa araw na to. At yun ang aking accomplishment sa aking challenge. Ayun po, maraming salamat at huwag niyong kalimutan po na i-share yung aking video. Ayun, nanghingi ako ng tulong sa inyo. At kung bago kayo sa aking channel, subscribe nyo na rin. At huwag niyong kalimutan na i-click yung notification bell dahil marami pa tayong susunod na mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat sa inyong panonood. Magandang buhay sa inyong lahat. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.